Isang umaga, habang sinasagutan ko ang assignment ni Kappa Girl, ay bigla siya lumapit sa akin, kinulbit ako at meron siyang pinakita. Nagchat pala sa kanya yung best friend niya. Ang sabi, "Hi best friend Kappa Girl, di ba binilhan ka ng tito mo ng bag na Kuromi? Pwede sabihin mo, bilhin niya din ako ng bag na Cinnamoroll. Best friend tayo, di ba? Thank you!" Nagsend ng picture ang best friend ni Kappa Girl ng bag at ganito daw gusto niya ipabili.
Ah, Kappa Girl, nagpapabili ng bag ang best friend mo?
Opo, Tito Dugs, yung best friend ko nga pala ay nagpapabili ng bag sa'yo. Dahil best friend kami, akin Kuromi, sa kanya ay Cinnamoroll.
Okay, Kappa Girl, ibibili ko lang ang best friend mo na Cinnamoroll na bag.
Thank you, Tito Dugs, kamukha mo talaga si Daniel Padilla.
Dahil mabait akong tito at honor naman si Kappa Girl. At para naman sa pag-aaral niya to, natuto siya maging mapagbigay. Eto, bumili ako ng Cinnamoroll na bag. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin.
Okay, so mga kadugyot, eto na nga pala yung Cinnamoroll na bag na binili ko para sa best friend ni Kappa Girl. Sabi mga kadugyot, mukha lang siya maliit pero malaki siya. At meron nga pala siyang one, two, three, at four na compartment. At eto naman likod niya, grabe mga kadugyot, oh, napaka-cute.
Siyempre dahil mabait akong tito at inspirasyon ako sa kabataan, imbis na bag nga lang, isinamahan ko na rin to ng mga notebook. Saktong eight pieces nga pala dahil eight pieces notebook ang kailangan nila. Grabe nga ako, kasyang-kasya, maluwag pa nga eh. Siyempre kung may notebook, meron ding ballpen. Hindi lang isa kundi dalawa, tatlo, apat, at limang ballpen. O di ba kasya lahat? Ito doon na nga natin ang pamimigay. Dahil Cinnamoroll bag to, sasamahan na rin natin ng Cinnamoroll na tubigan para hindi niya makalimutan uminom lagi ng tubig. At eto na nga mga kadugyot, ibibigay natin sa best friend ni Kappa Girl. Sigurado ako matutuwa siya dito.
Oh, Kappa Girl, ito na yung pinabili mo sa akin bag para sa best friend mo. Meron na yung notebook, ballpen, at meron pa tubigan.
Ah, grabe, sobrang ganda naman yan, Tito Dugs. Oh, sobrang swerte naman ng best friend ko. Okay, Tito Dugs, akin na yan. Ah, okay, Tito Dugs, papasok na ako sa school. Bibigay ko na to sa best friend ko. Bye!
Okay, Kappa Girl, ingat!
Isang umaga, may sinend sa akin si Kappa Girl na video. Eto oh, meron nagbubuo ng flower tulip na bricks. Tapos meron pang glass cover. Grabe oh, ang ganda, pang social, pwede pang regalo. Kaya naman tara, try natin. So eto nga at umorder na ako. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin. Wow! So eto siya mga kadugyot. Grabe, box pa lang, ang ganda na. Eto nga, binuksan ko na at kinuha ko na isa-isa ang laman. Dalawang pack ng bricks. Eto naman yung glass cover, grabe napakalinaw. Itong bilog naman, ito naman yung pinaka-stand. At syempre hindi pwede mawala yung instruction. Buti na nga at madali lang buuin dahil madalaki yung picture. Kaya naman super basic na sa akin to. Binuksan ko na nga pala yung mga bricks at nalagay ko na dito sa plato. Buti na nga lang talaga at malaki yung picture sa instructions. Kaya naman mga kadugyot, tara, buuin na natin. Etong binubuo ko nga pala itong first step para ito yung pinaka-garden niya o yung pinakalupa niya. Dito kasi sa itim na bricks tayo magtatanim ng mga halaman eh. Tapos itong kulay golden brown naman, para ito yung pinakabakod kasi nga garden to. Dito nagtanim na ako ng mga buto at nagdagdag pa ako ng bakod para mataas. Yan, meron ng mga bulaklak. At itong next step naman, ang binubuo ko nga pala dito itong dahon ng tulip. Grabe, tatlong piraso nga palang dahon ng tulip ang binuo ko. Next naman, itong pinaka-flower na ng tulip. Ito nga pala isa sa pinakamahirap na binuo ko. Dalawang pirasong tulip nga pala itong binuo ko. Ito nga, itanim ko na. So ito nga pala itsura niya mga kadugyot. With more flowers pa sa mga gilid-gilid. At ito naman three sixty view niya. Grabe mga kadugyot, sobrang ganda, no? At sure na matibay pa at hindi basta-basta makakalas. Sobrang social nga pala niyang tignan. At more social pa kapag lalagyan na natin ng glass cover. O diba, sobrang ganda. Pwede itong pangregalo sa mga jowa nyo kaya ngayong Christmas. Pang exchange gift. Nangalay nga pala ako kasi eleven ako nagsimula at natapos ako ng two thirty. Grabe, no, halos three hours din. Sigurado ako pag nakita to ni Kappa Girl, talagang tuwang-tuwa yun.
Ano may flower tulip bricks na pinabuo ko sa'yo?
Oo, Kappa Girl, ito na yung flower tulip bricks na pinubuo mo sa akin.
Okay, Tito Dugs, akin na yan. Papasok na ako sa school. Papakita ko to sa mga classmate ko.
Kappa Girl, walang pasok, di ba may bagyo?
Okay lang, Tito Dugs. Pupunta ako sa bahay ni Ma'am. Papakita ko to. Bye!
Okay, Kappa Girl, ingat!